ASMR, mga ma. <laughs> Ano ba yung ingay niyo? <laughs> Mga vloggers. Daming tubig, no? <laughs> Bye, bye. Magandang umaga, mga mama. Look at my preskong pantulog. Chari! <laughs> Ito yung tiyan. Tago natin ng ano. Wala lang, papansin lang. <laughs> Papansin lang ako for today. <laughs> Wala naman content eh. Sheesh! <laughs> Aray ko. Hello, hello? <laughs> Hello! <laughs> Magtitiklop na tayo. Titiklop tayo. <laughs> For today's video, watch niyo po kami magtiklop. <laughs> Mga damit ko lang po ito, mga mi. Mga ma.
Ma.
Oh.
Papa.
Papa. Work, Papa, work. Sana naman huwag kaming mapalayas dito. Diyos ko po. Pare kami nakakabayad ng rent. Mga ma.
Open pa for donations. Ah, oh. Ay, naku, napakalikot. Pag ikaw mabarog dyan, no. Ay! Nakikita ka sa video, makulit ka. Halika, Bi. Halika dito. Halika dito. Ay! Talaga naman. Nakikita sa video, makulit ikaw. Tupi ka dito, tupi. Ay, nako.
Mama, bye. Bye. Mama, bye.
Gusto po makatulong financial. Lalagay ko na lang po yung Gcash ko dyan sa aking description. Kailangan ko pa nga po magpa laboratory ng aking ihi. Dahil may mild UTI daw ako, mga ma. Hindi pa rin ako nakakapagpa-check up. Hindi ko na talaga alam kung saan nalalapit. Dito ko na lang inaano sa pagbibideo ko. Baka sakaling may mabuting pusong mag-donate. Sus, huwag mo hilahin. At masisira. Oh. Sus naman, kalalaba lang eh. Wala kasi akong trabaho simula nung nabuntis kaya kulang na kulang talaga eh. Iba naman sasabihin niya, nagpabuntis. Hindi naman kaya. Wala po eh. Ganun. Hindi ko nga po yung ginusto pero binigay sa akin. Mag-pray na lang talaga makaraos dito. Diyos, wag yan.
Ulitin ko po sa mga may gusto lang po mag-donate at sa may kaya lang po. No compulsory naman po. Wala na po talaga kasi malapitan eh. Hindi po, <laughs> kung may pera po, hindi ko po ito gagawin. <laughs> Binababa ko na po ang aking pride. Lahat-lahat na.
Mama.
Baon na po kami sa utang. Simula nang hindi ako nakakapagtrabaho, mabaon na po kami sa utang. Kasi nga po, biglaan kaming bumukod ng walang ipon. Naaksidente pa ng nakaraang taon yung partner ko. Then, nabatak yung motor niya. Nawalan na siya ng pang-extra income talaga. Kasi naglalalamove din po siya. Kulang po talaga kasi yung sinasahod sa company, sa pabrika. Lalo kung siya lang. Nagtatrabaho naman ako. Sakto lang nakakabayad ng mga bills. Naalala ko nga po na malapit na rin akong manganak. Hindi pa rin ako makapagpa-check up. Jesus! Tingnan mo, nadali mo na yung camera. Sabi ko, tulungan mo ako magtiklop.
Sa mga viewers ko dyan na walang-wala din, pasensya na po. Ang mamamowin parang <laughs> dukha na ano. Maayos lang po yung pananamit namin, pero po talagang ikaws na kami sa buhay. Hindi ko po ito gagawin kung hindi po kami nangangailangan. Yun lang po. Maraming maraming salamat sa panonood. Tatapusin ko na yung video na hanggang dito dahil napakakulit ng aking anak. Para po matapos ko na po yung gawain. Huwag ko maingay. Nagtatantrums na rin siya. Yun po. Thank you and God bless. Please like and subscribe. Babawi po ako once na kumita na po ako dito. Promise po. Maraming maraming salamat po sa nagsasubscribe. God bless. Tanghalian na. Lutong ulam. 50 pesos. Sus! Para may sabawang sus. Kulit. Isa mo na, nak. Wash your hands na, be. Halika na, wash your hands na. Bilis! Pray.
Yes.
Ama namin, at makalangit na sa mga sa biyaya mo sa nakalamit ng araw.
Yen.
Amen.
Yen. E.
Eat ka na.
Nanam.
Kain na na.
Mama, nom. Nom.
Hindi naman makita. Si Urong.
Mama, no. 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 Naga. No.
Ano sasabi mo?
No.
Kumain ka dyan.
Ano?
Kumain ka dyan.
Sulit na ang 50 pesos na ulam. Ba't nagkamay ka? Ang kutsara eh. Ang sabaw ulam mo eh.
Oh, ah, nom, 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 nom.
Ang dami sabaw. Sabaw ka pa? Yan ulit. Kain na po kayo tanghalian. Tayo na, maglilinis tayo. Maglilinis tayo, palit bedsheet. Maglilinis tayo. Sige na, ayos na. Linis tayo sa'yo din eh. Malikot. Maglinis tayo. Tayo, papalit tayo bedsheet. Unda. Tayo na. Bilisan mo na.
Wala naman eh. Wala nga. Kulit mo na. Tumayo ka na dyan. Ano ka muna na dito mo? Sa'yo na ito. Ayos mo.
Ayan mga ma'am, nalagyan ko na siya ng Efficascent oil niyan. Tapos yun, after ko maglinis, nagulat ako nagsuka-suka yung anak ko. Ayun. Ngayon naman medyo okay na siya. Medyo wala lang gana kumain. Hindi ko alam kung